Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang naaawit. Diba? No notice, right? Kahit na ikaw ay nagbago na, ibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Magre-relive tayo ah. Isipin na lang panaginip lahat ng ito. Oo, oh, bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, ayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero I'm gonna wear black. Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo. Bakit lumalayo? Labo ng labo, ika'y malabo, malabo. Bumalik. Okay, magbablack na lang ako. Baka TikTok thinks that I'm <laughs> not wearing anything. Yayakapin ng mahigpit. Yeah. Hirap pa, di mo alam ang iyong pupunta. <laughs> Kung ako ba ay pagbibigyan o nalilito lang kung saan. Tatak, thank you, J. Marie. Sisigaw ang pangalan mo. Isipin na lang panaginip lahat ng ito. Oo, oh, bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, ayusin natin to. Got it, guys, thank you. Sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Sa bawat pagtulog mo sa gabi, ako'y mananatili sa iyong tabi. At kung sakali hindi ka na bumalik, ipipilit ko pa rin kahit masakit sa... <laughs> Natandaan niyo yun? Malabo, tayo malabo, lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo. Ba't ka lumalayo, labo ng labo, ika'y malabo, malabo. Salamat! And yes, I think TikTok.